Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo labing-siyete, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo labing-siyete, maaaring maramdaman mong muling sumisiklab ang lakas na matagal mo nang kinikimkim sa iyong puso. Ang lakas na ito ay hindi palaging nakikita sa panlabas, ngunit ito ay tahimik na nabubuhay sa loob mo, isang uri ng katatagan na binuo mula sa mga karanasang bumuo sa iyo, sa mga aral ng buhay na tinanggap mo ng may kababaang loob, at sa mga damdaming pinili mong yakapin kaysa takasan. Ang iyong emosyonal na katatagan ay nagniningning ngayon na parang ilaw sa dilim, isang gabay na sumisinag patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Sa gitna ng katahimikan o ingay ng mundo, naroon ang kakayahan mong pakinggan ang tibok ng iyong damdamin at ang bulong ng iyong kaluluwa. Habang pinipili mong pakinggan ang iyong panloob na tinig, mas magiging malinaw sa iyo kung saan ka patutungo. Minsan, ang pinakamatibay na anyo ng lakas ay hindi ang panlabas na katapangan kundi ang kakayahang maging totoo sa sariling nararamdaman. Ngayong araw, napakalakas ng enerhiya na nagtutulak sa iyo na magsimula ng panibagong hakbang sa iyong paglalakbay sa buhay, isang hakbang patungo sa higit na pagtanggap at pagmamahal sa sarili. Maaaring ito ay dumaan sa tahimik na pagninilay, isang simpleng paglalakad habang nagpapakawala ng bigat sa dibdib, o sa pagsusulat ng mga saloobin na matagal mo nang kinikimkim. Habang nakikita mo ang buwan na maliwanag sa kalangitan, tila may masidhing puwersa na nagtutulak sa iyo upang ilapat ang iyong emosyon sa mga konkretong hakbang. Ang araw na ito ay tila isang paanyaya mula sa kalikasan at universo na huwag hayaang ang mga damdamin mo ay manatili lamang sa anyo ng hangin o ulap. Ito ay panahon para gawing plano, aksyon, o pag-unlad ang lahat ng nasa puso mo. Hindi sapat na managinip lamang, Cancer. Ngayon ay panahon upang isulat mo ang iyong mga pangarap, upang isalin ang iyong emosyon sa gawa, at upang paunlarin ang iyong sarili mula sa loob palabas. Mahalaga ring bigyang diin ngayon ang proseso ng tahimik na pagmumuni-muni. Ang pagsusulat sa diary o journal ay magiging mas epektibo ngayong araw, kaya mainam na maglaan ka ng oras upang ilahad ang iyong damdamin, mga pangarap, at mga adhika. Sa pamamagitan nito, nabibigyan mo ng boses ang iyong kaluluwa at direksyon ang iyong damdamin. Sa simpleng pagbuhos ng saloobin sa papel, tila unti-unting nabubuo ang daan patungo sa mas matatag na bersyon ng iyong sarili.
Maging bukas sa paglalakbay ng introspeksyon, sapagkat dito mo matatagpuan ang mga kasagutan na hindi mo pa natatagpuan sa panlabas na mundo. Ang kapaligiran sa araw na ito ay puno ng mayamang enerhiya, isang lakas na tila tumatawag sa iyong malikhaing diwa. Gamitin mo ito upang mag-visualize ng iyong mga pangarap, upang mangarap ng mas mataas at mas matatag. Ngunit huwag kang manatili sa ulap lamang. May paalala rin ang universo na ang bawat imahinasyon ay may karapatang maisakatuparan kung ito ay susuportahan ng determinasyon at pagsisikap. Iyan ang hamon at biyaya ng araw na ito, ang pagsanib ng damdamin at aksyon, ng pagnanais at realidad, ng puso at isip. Ngayong araw, hindi lang basta damdamin ang umiiral sa iyo, nariyan ang mahika ng imahinasyon at ang kapangyarihan ng intensyon. Huwag mong sayangin ang sandaling ito. Kumilos ka batay sa kung ano ang tunay mong pinaniniwalaan at mararamdaman mo ang pag-usbong ng panibagong sigla sa iyong espiritu. Hindi mo kailangang maabot agad ang dulo ng iyong mga pangarap, sapat nang magsimula at manatiling matapat sa iyong intensyon. May kasiyahan sa bawat maliit na hakbang kung ito ay alinsunod sa iyong puso. Ngayon ay magandang araw din upang bumalik sa mga bagay na dati mong minahal, mga hilig na matagal mong iniwan, mga proyekto na dati mong sinimulan pero naiwan sa gilid. Ang pagbabalik sa mga ito ay maaaring maghatid sa iyo ng kaligayahan at muling koneksyon sa sarili. Ito rin ay panahon para linisin ang loob mo, hindi lang sa literal na paraan kundi maging sa emosyonal at espiritual. Maglaan ng oras para sa sarili. Umupo sa katahimikan. Damhin ang bigat ng mga damdamin at hayaang gumaan ito sa pamamagitan ng pagtanggap. Maswerteng kulay mo ngayon ang asul na may bahid ng pilak, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan ng isipan at emosyonal na linaw. Isuot ito o gamitin ito sa iyong paligid upang maipaalala sa iyo ang kahalagahan ng panloob na balanse. Ang maswerteng numero mo ay labing isa, dalawamput lima, at tatlumput tatlo, mga numerong nagsasabi ng pagtuklas, panloob na kaalaman, at pagsasakatuparan. Ang maswerteng gawain ngayon ay ang pagsusulat ng liham para sa iyong sarili sa hinaharap, isang tapat na sulat mula sa puso mo ngayon patungo sa bersyon mo sa mga darating na araw. Isulat mo rito ang mga pangarap, pag-asa, at mga pangakong nais mong panindigan. Sa kabuuan ng araw na ito, Cancer, alalahanin mong ikaw ay nilalang na may malalim na damdamin at hindi ito kahinaan. Sa halip, ito ang nagbibigay saysay at kulay sa iyong pagkatao. Ang kakayahan mong magmahal ng buo, umunawa ng malalim, at magpatawad ng walang kondisyon ay mga biyayang hindi kayang pantayan ng iba. Gamitin mo ang mga katangiang ito hindi para maubos, kundi upang patuloy kang mapuno. Mag-ingat sa pagbibigay ng labis sa iba habang nakakalimutan mo ang sarili. Tandaan, ang pagkalinga ay dapat magsimula sa loob mo bago ito lubos na maibigay sa iba. Habang natatapos ang araw na ito, iwanan mo ang lahat ng bigat sa iyong dibdib.
Damhin mo ang paggaan ng puso mo. Isa itong paalala mula sa universo na ang bawat araw ay pagkakataon para sa bagong simula, at ang Mayo labing-siyete ay isang pinto patungo sa mas malalim na anyo ng sarili mong pag-unlad. Magpahinga ka ng may pasasalamat sa puso, at maghanda para sa mga biyayang darating pa. Sa araw na ito, piliin mong maging totoo, piliin mong magmahal, at higit sa lahat, piliin mong maniwala sa sarili mong kakayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.